Sige, pala ko tanggal sa pagbutang sa silupin. Aduh. So, three kilos mahigit. Tuwalya. Ayan, at pakukuluan muna natin yan siya sa loob ng thirty minuto. At yung kulo na niya, yung kinulo niya, sabaw niya yan sa loob ng thirty minutos ay itatapon natin. Ayan, uh, lampas thirty minutos na yan siya mga kaVICTORIOUS habang pinapakuluan natin. So, ang tatapon muna natin ang sabaw niya. At lalagyan natin ulit ng sabaw. Para yan yung sabaw niya na tuloy-tuloy na yan ang sabaw na malinis na. Ayan, sasalang natin ulit. At maglalagay tayo ng kaunting tungkoy. Isang pirasong tungkoy lang. Para hindi siya masyadong matapang. At saka, yung dinikdik na luya. Yan, lagyan tayo ng asin mga kaVICTORIOUS. At siyempre, takpan natin yan mga kaVICTORIOUS. Para mas madali siyang malambot. At yung mga na-slice natin maliliit, ibabalik din naman. At saka papalambutin yan, oh. Silip-silipin naman natin ng minsan-minsan. Yan, oh, kulong-kulong, kulong-kulo na. Kung tuloy mga kaVICTORIOUS ay malambot na yan siya. So may initial na yan siya na timpla, may asin na kaunti, at saka siyempre hindi mawawala yung M S G. So ngayon ay maglalagay tayo ng karagdagan pang mga sangkap, kagaya ng luya, pre, tanglad, pampawala ng anghit kung sa Bisaya pa. Maglalagay din tayo ng pamintang durog.
Damihan natin. Pamintang durog. Ay, yung ating sibuyas na pula. Lalagay na natin yan. Sa inyo na yan. So, kanya-kanyang timpla na yan, ha. So, yan mga kaVICTORIOUS. Hintayin natin sandali na mas lalambot pa ng kaunti. Yan, naglagay tayo ng kaunting siling haba. Saka mga kaVICTORIOUS, naglagay pala ako ng Knorr beef cubes. Dalawang piraso kasi marami yan. So, hindi ko lang pakita kanina. Naglagyan ko ng Knorr beef cubes papalasa. Ilang sandali na lang at ilalagay natin ang dahon ng sibuyas para okay okay na lahat. Ayan. So, napakalambot lang yan mga kaVICTORIOUS. Sunod natin ilalagay ay itong dahon ng sibuyas. Saka ang huling bahagi ng siling haba, yung siling berde. So, napakaraming dahon ng sibuyas mga kaVICTORIOUS. At alam niyo nang kasunod. Hanguin na natin yan mga kaVICTORIOUS. So, yan ang ating Gotong Batangas. Eh, nasa Davao tayo. Gotong Davao. Mga laman loob ng kalabaw. Napakasarap. Tingnan pa lang. Ah, ang lambot. Lambot. Nilagyan ko ng sili. Ah, so. Hmm. Yan. Napakalambot. Pawis na pawis ako. Ito na naman. Ah. Lagyan ko kasi ng sili. Masarap ng aroma, ng lasa. Pangatlong ah, balik-balik ko na yan mga kaVICTORIOUS. Ah, nakakatakam kasi. So, hmm, sobrang lambot. So, nahihiwalay na. Sobrang lambot. Kabaw yan ha, kalabaw yan ha. So, napalambot ko ng husto.
Ah. Ah. Sarap ng buhay. Thank you, Lord. Jesus, thank you. Shout out, Lord Jesus. Sarap sa buhay. Sarap ng buhay na binigay mo sa akin ngayon. Thank you.